Sa isang liblib na baryo, dalawang magkaibigang babae ang nagpasyang magbakasyon sa lumang bahay ng yumaong lola ni Mara. Tahimik, malayo sa syudad. Pero sa katahimikan ng kagubatan, may aninong hindi matahimik.
Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan at minsan may katatawanan. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig.
Ayan ang bahay. Luma pero matatag pa rin. Sigurado ba tayo dito, Mara? Parang may ibang presensya. Relax lang. Mas safe pa to kaysa syudad. At least dito tahimik. Pero narinig mo ba yun? Parang may bumulong? Wala yan. Imagination mo lang yan, Joanne. Ngunit sa bawat hakbang nila sa lumang bahay, ang dilim ay tila buhay. Sumusunod. Sino ang tumawag sa akin? Mara, may boses. Narinig mo rin, di ba? Oo, at hindi yan normal. Ginpatawag niyo ako. Ginbukas niyo ang ganghaan sang kadulom. Hindi tayo nag-imbita. Pero narito na siya, Bangkilan. Ang kahadlok ninyo, amo na ang akon kalipay. <laughs> Hindi kamo katakas. Ginasundan ko kamo. Bisan diin kamo makadto. Mata niya'y parang itim na walang hanggan. Isa siyang halimaw sa balat ng tao. Mara, anong gagawin natin? Kapit ka lang. Hindi tayo basta-basta papayag na lamunin ng dilim. Ako ang gab-i. Ako ang ginikanan sang kadulom. Hindi kamo makalayo sa akon. <laughs> Ngunit si Mara may tinatago rin. May dugong aswang sa kanyang ugat. Pinili niyang itago hanggang ngayon. Kung halimaw ka, may halimaw ding lalaban sa'yo.
Sa gabing yun, may lumaban, may nawala, ngunit hindi na muling nakita ang bangkilan. Halin karon, hindi mo na siya panawagon, bangkilan.
At dyan nagtatapos ang isa na namang kwento sa D J O Horror Stories. Sana'y napaisip ka, kinilabutan, o kahit papaano naaliw. Huwag kalimutang i-follow si D J O para sa mas marami pang kwentong kababalaghan, katatawanan, kilig at aral. Hanggang sa muli, mga ka-D J O, tandaan, sa bawat kwento may nakatagong multo. Kita-kits sa susunod na episode.